Magandang umaga sa inyo guys. Ngayon guys ay mag-harvest tayo ng talong. Grabe yung mga tanim kong talong guys. Oh, hitik na hitik sa bunga. Yung iba nasa lupa na. Yan guys, mag-harvest tayo. Yung iba, pamigay natin. Hindi natin to maubos na pangkonsumo lang. Ngayon mag-harvest tayo talong. Oh, kita nyo, oh, araw-araw siya namumunga. Ang bilis niya magbunga. Grabe. Napaka solid. Araw siya nagbunga guys. Napaka solid. Ito guys, oh. Daan natin dito. Yun. Dito. Nandito po sa likod. Bunga niya. Guys, oh. Ito. Dami. Ay, salamat Lord. Daming bunga yung talong ko. Napakasulit. Ito lang guys. Mamaya makita ko siya, harvestin natin to. Picturean ko. Na-harvest ko guys. Dami.